A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! For today mga mima ko, eto nga pala yung mga naging ganap sa akin buong maghapon, ganun. At sa wakas, nakapaglaban na nga rin ng inyong ante.
At
Diyos ko day, eto for the kusot-kusot na naman ang inyong mima sir. Gabi pa nga lang ay binabad ko na ito, kaya ngayon ay for the brush-brush na naman ang inyong mima. After ko naman ngang magkusot doon mga mima ko, eto, nagmamadali na nga rin akong magsampay at hindi ko na nga rin naipakita sa inyo ang aking pagbabanlaw, ganun. Kapag nga ganitong tirik na tirik yung araw ay for the madali talaga ang inyong mima sir, kaya talaga wala nang papaawat for today, ganun.
kapag
Habang nga ako'y nagsasampay dyan mga mima sir, si C J nga ay pinanood ko nga muna dito sa cellphone para naman nga tuloy-tuloy ang aking gagawin. Kapag nga hindi ko pinag-cellphone yan si C J mga mima ko, Diyos ko day, panay saway ang mangyayari at hindi nga ako matatapos, ganun.
kapag
After ko nga magsampay doon mga mima ko, nagpahinga nga lang ako saglit at maghahapon na nga din. Kaya eto, naisipan ko ang gumawa ng dahil binigyan nga pala tayo ng ating mabuting kapitbahay ng saging.
turon,
Kaya naman eto, for the turon-turon talaga ang inyong mima, ganun. Bumili nga lang ako dyan ng wrapper mga mima ko, halagang twenty pesos at one fourth nga na asukal, ganun.
bumili
Thank you so much po sa saging na binigay nyo.
ting
Hala siya hindi kagaganon for today. Hindi ko nga pala nilahat yung saging mga mima ko kasi napakadami na nga. Kaya next time na lang nga yung iba, ganun. For the balot-balot nga ang inyong mima dyan at nagmamadali na nga din ako kasi syempre nagugutom na nga ako, ganun. Hala siya hindi. Pagkatapos ko naman ngang magbalot mga mima ko, eto, nagprito na nga rin ako. Pinrito ko na nga yan lahat para nga makakain na din kami. Kapag nagtuturon talaga ako mga mima ko, gustong gusto ko talaga yung maraming maraming asukal, ganun.
kapag
Ewan ko ba, basta naaakit talaga ako kapag maraming sugar, ganun.
ewan diabetes
Diabetes is waving. Hala siya hindi.
at
Luto na nga mga mima ko, kaya eto, nagsimula na nga rin kami kumain dito sa labas.
hab
Habang yung anak ko naman dyan ay busy-busy talagang maglaro at talaga namang hindi na niya malaman kung ano yung uunahin niya sa buhay. Hala siya hindi.
Sa mga nakakamiss nga kay C J, eto na po siya ngayon, negrito na po siya, hala siya hindi. At yun lang muna for today mga mawe.